Good morning, good morning mga idol. Ayan, panibagong vlog, panibagong video naman tayo. So guys, dito tayo sa baybayin. So nakita natin ating Migo, Migo Ronix Tanawon. So, ihagit man ko niyang sugba. So, iyan ang gilimpiyuhan, ang barla, ang iyang paborito kayo. O giapilan po niya ang pulang ikog. Kalami yung kayo ni mga amigo, kalami kayo kay sugbaon. So, iyang gilimpiyuhan, gilimpiyuhan na iyang ayo. Gikuha hasang, gikuha himbis. Nada na himbis, migo. Ay, tawa-tawa na, migo. Bale si migo ay. Ipalo po na atong migo po, Ronix Tanawon. Ga Facebook po na siya. Bro, migo, grabe si migo yung makalimpyo gud migo ay. Gikuha niya tinai, gikuha niya hasang, o ginaunawan, o gilimpiyuhan na pangingisa, o gihugasan, o gikuha niyang tinai, o gihatag sa iring. Kay nagpaabot ang iring. O nahuman na atong paglimpyo, o gibutangan ni gasin. Gandam na sa atong pagsugba. O niya na atong pagsugba, o gibali, na itom na gyud kaya sa kakusog sa atong baga, o gibutang sa atong butanganan o sa sinugba, o nagkuha na pod, o gibali na pod, gibali. Napagod ang uban, o gibutangan ang mga bakante, gibutangan pa gyud, gibutangan pa gyud ang bakante. Butangi pa gyud migo. Butangi pa gyud migo para madali ta migo kay gigutom na kayo ko. O gikuha ang taas nga barlag nga naluto na. O giara, gapula, gapula og gaitom. <laughs> Ala, wala migo, paspasi migo kay gutom na kay migo. Ang gibutangan yung bakante, ang bakante gibutangan, gibutangan. Butangi pa gyud migo, kay pa madali ta kay gutom na kay migo. Bugto ng redor sa karon migo. Hasta naghana sa itong sinugba migo. Di na naman ni kaon migo, pulutan na po ni migo. Hasta naghana sa itong gisugba. Ah, diara, diara sa aksot pa sila no. Lamian na kayo ikaw na ni. Gamay lang gayo nga samot na yung gagagutom man eh. Si Ronex, si Surya, nga dako ko si Galid, ngalinan ko na siya 3 mil, samtang kapaabot mi, nga maluto ni para among balihon. Hastang dugaya ba yan eh, gaso-aso na gyud ang kuano, bukong oh. Atong baga, daghan pa kayo. Kuha na lang uban, kuha na. Sila dugaya kayo ano eh. Kuha na. Gapaabot mi. Gapaabot, yung gibalin niya. Og nahuman na yan ang mo pagsugba. Sige, balihan na na kay mga na ta. Kay gigutom lang kayo ko. Gigutom na gyud kayo ko. Og nagpicture na yon me. Now, na andam na sa usawan. Og napay Red Horse og naay coke. Og daghang salamat sa pagtan-aw.